Ano ka ng ikot pa? Tama ha? Pwede ka ano ka ng ikot! Tama kuya, ano ka ng ikot? Ano yan? Ganito mo, baba! Baba, tapos taas.
<laughs>
Ano yan, naka-off?
Nakawan.
Kian, Kian, huwag mong galawin muna yung sa iyo. Kay kuya mo kung
Ayun na.
Yeah, titignan ko nga
gagalawin.
Hindi tayo magalaw niyan.
kung...
Huwag kang gumalaw.
Ay, saka nagana din, nagana.
Ay, nagana sadya.
Hop, hop.
Nagana talaga sadya.
Ah, sige, kain na. Dapat ay magkala magkalayo talaga sila. Dapat pag naglalaro si Nico eh, sa kuha sa kabila.
Bamba! Ah! At mga parang kain! Kaya nga.
Hindi ga ho magpa magpanabay ang oras ng klase ng dalawa?
Panabay eh.
Panabay. Di panabay din ang off.
Pa! Sinabi ka daw ni Ate Gino dati, pwede daw ito sakyan.
Hmm?
Dati sabi mo, pwede daw sakyan.
Pwede, yung kayo kalayo. Ay, si sa bahay, si sa daan.
Ibig ko sabihin, hindi niya pwede sakyan. Masisira pala pag sinakyan din naman yun.
Akin na, akin na, akin na yan. Akin na, akin na. Ah, ah, oo, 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 sige, sige.
Kuya, wow! Ah.
Dalhin mo yan. Akin na, akin na. Dalhin mo ang iyo Nico sa daan. Sige, dalhin mo kayo sa daan.
Bakit?
Sige, basta dalhin mo sa daan. Titignan natin kung hindi gagana. Sige, sige.